Hello guys! Ayan, welcome back sa aking vlog. Ayan, for today's uh, video, ay i-share ko sa inyo kung paano ako nag-start na mag-incubator, maggamit ng incubator para sa ating uh, first time na pag-breed ng mistisang manok. Ayan. Kasi daw po, sinasabi dito ng mga, uh, mga magaling na mag-alaga ng manok, mahirap daw po na magpapisa ng sisiw kapag yung manok mo ay mistisa or kaya Texas, mga ganun yung mga imported na manok. Mahirap daw po yun na pa, ano yun, papisain. Kaya ngayon, uh, meron po sa aming nagregalo ng manok at uh, uh, nangyari po na nangitlog siya. Sayang naman, di ba, na hindi natin pa uh, papisain or maging sisiw. Um, maganda kasi na sa bahay na meron tayong mga alaga at uh, sayang dahil binigay lang din sa atin yung manok. Kaya naisipan ko na bumili tayo, bumili ako ng incubator, incubator para uh, makapag-breed tayo. So ngayon, ito yung first time ko kaya excited talaga ako guys na uh, gumawa ng vlog at uh, sana magustuhan po ninyo ang vlog na to. At uh, makapag-share ako ng magandang idea. Ayan, dahil pareho tayo, uh, first timer, ayan, sabay-sabay tayong uh, magpalago ng mga uh, alagang manok.
Pasok kayo na.
Ayan guys, dumating na nga yung magde-deliver ng ating Lazada at uh, ito na, nireceive na natin yung ating incubator ngayong araw. At uh, ngayong araw din ako nag-start uh, ng paggawa uh, ng ating uh, challenge. Ayan, uh, masasabi ko to, ito ay isang challenge sa akin kasi nga ay wala pa tayong experience about sa pag-incubator at uh, higit sa lahat, wala tayong experience sa pag-aalaga ng manok, lalo na yung mga sensitive na sensitive na manok. Ayan. At uh, ito na nga, i-unboxing na agad natin agad-agad para makita agad natin kung yung dineliver nga sa atin ng ating uh, Lazada na okay naman yung product sa atin para kung meron siyang defect, uh, maibalik, ma- maibabalik agad natin sa nag-deliver. Ayan. So, kita natin yung uh, incubator na hawak-hawak ko ngayon ay para siyang ano yan, styrofoam na ano yan, box. So, ayan, bubuksan natin at nang makita natin yung loob, kung ano yung nasa loob niya. Ayan. Ah, ah, meron siyang ano yan, Um, automatic na na set, set up. Ayan. Para sa pagpainit at uh, ng box. At meron na rin siyang pangsaksak. Ayan, ready na siya. Isi-set up na lang natin maya-maya. At ayan na nga guys, nang pagkatapos noon, dahil excited nga tayo, gaya ng sinabi ko, uh, dahil first timer, excited na tayo. Pinunasan na natin yung itlog at uh, hindi naman masyadong basa. Basta lang natin malinisan yung itlog. Ang ganyan, para pag uh, pinasok na natin sa incubator yung uh, itlog ay uh, sigurado, sigurado tayo na malinis. Ayan. Ito nga pala guys ay nakita ko rin lang din sa YouTube at uh, dahil first time tayo, nag-search din tayo ng pamamaraan para para paano gawin yung pag-breed uh, ng ganito yung manok. Ayan na nga guys, ayan. Uh, yung tubig, nilagyan ko lang siya ng kunting patak ng Zonrox at uh, tama lang ng tubig at uh, alam kong uh, hindi naman ma- masyadong marami at hindi naman masyadong konti. At uh, ito na, niready na, i-ready na rin natin yung, uh, yung plastic bag para sa ating incubator. Ayan, nilagyan natin yung plastic bag ng uh, tubig, mga uh, tatlong three centimeters, mga ganun. Uh, para kasya lang talaga sa ano yan, sa maliit na box natin na incubator. So, ayan na nga, ka, ayun yun yung ano niya, yung line niya, ganyan kapuno. At uh, uh, maya-maya, ipapasok na natin siya sa loob ng incubator. Punasan muna natin siya para sigurado na yung plastic ay uh, walang ano yan, walang leak o kaya basa sa labas niyan. So, pag pinasok natin sa box ng incubator, uh, sigurado tayo na hindi siya magkakaroon ng leak o kaya hindi mababasa ang wire na nasa loob ng ating box. So, ayan na nga, uh, i-ready na natin. Ganyan, ipahihiga lang natin ng maayos, dahan-dahan, para hindi mabutas yung plastic bag ng ating uh, nilagyan ng tubig. Tapos, i-, yung sa harapan naman, ikiklip natin siya. Ayan, ng ganyan. At uh, bago yan, mag, uh, mag-ready tayo ng papel. Yung ginamit kong papel para maklip siya, yun yung instruction ng ano. Kasi meron naman tayong instruction na susundin para sa pag-set uh, up ng ating incubator. Ayan. Yun na rin lang yung Ano, inano ko para hindi talaga maiwasan natin na masugatan yung plastic para hindi siya mabutas. Ayan. So, ayan na nga yung wire, yung sensor niya para ma-detect yung ating uh, tubig. Uh, lalagyan ko siya ng scotch tape para hindi siya laging magalaw kapag uh, binubuksan natin siya o kaya kapag nag Uh, iniikot natin yung, binabaliktad natin yung uh, itlog. Kasi every three days or two to three days, ayan, babaliktarin natin yung itlog na ating ano yan, uh, papipisain. So ayan, isaksak na natin siya para ma-preheat na natin bago natin ilalagay yung itlog. Ayan, at least alam na natin na nakaset up na yung timer na kailangan mag-reach tayo ng mga thirty-seven point five, mga something ganyan, bago natin ilagay ang ating um, yung itlog. Uh, so pag uh, na-set up na natin, antayin natin siya hanggang sa ma-fully ma ano na natin yung timer niya na nakaset up. Uh, kailangan nasa, sigurado tayo na nasa thirty-seven point five, mga something ganyan. At uh, ito nga pala, pakita ko sa inyo yung pag uh, tingin, meron din siyang ano, um, parang flashlight na pwedeng makita natin yung itlog kung filtered nga siya or hindi. By one to three days, makikita na natin siya kung talagang um, maganda yung itlog na ipinasok natin sa, sa loob ng box. Ayan, sa loob ng incubator. Uh, ganyan lang naman guys na ngayon, wala pa tayong makikita na para yung ugat-ugat niyan, yung vein ng ano yan, ng sisiw kasi, kasi hindi pa tayo nakapag-start uh, para sa ating pagbe-breed. So ayan na nga, nakaset up na siya guys, ready na ang lahat. Yung tubig naka, na, nailagay na natin, tsaka na-ready na rin yun, natin yung sensor. Ayan, kailangan natin na hintayin lang yung oras ng kanyang pag-init, ayan, para ma-preheat na siya. At yun na nga. Ito na nga guys, ay nasa thirty-seven point seven tayo. Ayan. So, ito na nga, uh, nailagay na natin ang yung ating itlog dito. Ayan. Ayan. Nilagyan natin ng sign para makita natin siya kapag yung ating itlog na ikot na natin or hindi pa. Yan yung sign natin para hindi tayo malito, lalo na kung marami na tayong itlog na nailagay dyan. Then guys, ito, tatandaan nyo ito kapag nag, uh, Ikot kayo ng itlog, two to three days, ganyan. Um, i-sprayhan nyo to ng konti, yung itlog, para magkaroon siya ng moisture. Ayan na, mainit na nga siya, oh. Maganda na yung temperature niya. Then, ito, tatakpan na natin ng ganito. Na nga, at uh, finally, ito, pwede rin natin hindi lagyan ng ganito at uh, pwede rin natin siyang lagyan. Pero sa akin, dahil first time ako, kailangan, dahil sa first time tayo, kailangan natin kumpletuhin yung talagang nararapat para wala tayong pagsisisihan sa uli. So, ayan na nga. Titingnan natin kung may maganda nga kalalabasan at sana naman uh, maganda nga yung kalabasan nito dahil ito yung first time natin na mag-breed ng ganito. So, yung mga hindi pa guys na nakapag-subscribe sa atin, ayan, please uh, subscribe na lang po. Yung mga gusto pang uh, uh, makapanood ng ating mga susunod na video about po sa pag-incubator at sa mga iba pa pong vlog namin ng mga kalokohan, pag mga personal vlog po, ayan, travel, pangpamilya, ayan, tsaka kung may gusto po kayong uh, i-add sa aming uh, mga video na gusto nyong makita, ayan, pwede rin po kayong mag-comment para sa ating mga susunod na vlog, ayan. At uh, ito nga pala guys, oh, pagtakip natin, hindi naman talaga totally matatakpan lahat. So, hayaan lang natin na ganito, okay na, okay na siya ng ganyan. So, wala namang problema. So, hanggang sa muli, hanggang dito na lang ang ating uh, vlog. At uh, sana samahan nyo kami guys sa mga susunod pa na aming vlog about sa pag-breed at sa kung ano pa mang bagay. Thank you guys for watching! Bye-bye!